Yung puso talaga namin dito. Kaya,
Guys, dito na mapapanood yung ilalagay sa commercial sa National TV. Yung commercial natin sa Evo Helmets. First time to, first time. Dito natin mapanood to. Game, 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 game. Ayan na.
Tayo na.
Ayan na. Ayan na, guys.
Hanggang sa dulo ng mundo.
Yeah!
Hanggang maubos ang mundo. Hanggang gumulong ang lupa. Hanggang mahulog ang tala. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Hindi mo na kailangan pang magtago, mahiya. Hindi mo na kailangan pang humanap ng iba. Kalimutan na muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalakad na. Handa na ba kumana? Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako'y lumilipad at nasa alapaap na. Gusto mo ba? Gusto mo ba? Gusto mo ba? Gusto mo ba?
Eh!
Naiyak ako habang pinapanood ko kasi ano, yung Oo, yung dedication ng grupo ng buong All-Star.
Puyat na tayo nun eh.
Maraming maraming salamat po sa inyo na mga sumusubaybay sa amin. Naiyak ako! Pero yun nga, naiyak ako kasi yung dedication ng grupo, ng buong All-Star, yung puso talaga namin dito. Kaya, i-share namin sa inyo ngayon kasi alam namin na magugustuhan nyo. And first time din namin to nakita, kaya medyo emotional kasi na-appreciate namin lahat ng mga suporta nyo. And syempre, yung
Group hug natin si Idol Moto! Group hug!